So ayan guys, mag-change oil tayo guys, dahil mataas-taas na yung itinakbo ng ating XRM 125 Fi. Kaya panoorin nyo to guys. So ayan guys, tinatanggal natin yung sa taas guys. So sunod naman na alisin natin guys yung bolt sa ilalim guys. Gumamit lang tayo ng 17 na pangalis ng bolt guys. So ayan guys, tumulo na yung langis guys. So sunod na gagawin natin dyan guys, linisan natin guys yung mga bolt na matanggal guys, para pag ibabalik na guys. So yan guys, uyupin lang natin ng isang beses guys para tumulo guys. At ito ang ginagamit guys, 40 na gold guys, 0.8 guys. Kasi yan yung recommenda ng kasa guys. Mas okay na yung sumunod na lang tayo para mas okay. At yan guys, isasara na natin guys yung bolt sa ilalim guys. So balik lang natin guys. Huwag masyado higpitan guys, baka ma-lost thread yung ating pinaglalagyan ng bolt guys. Sunod naman guys, ay buksan na natin yung 40 na langis guys, para buhusin na natin guys after masara yung bolt sa ilalim guys. So ayan lang guys, binutasan ko lang siya ng medyo maliit guys, kusa kong binuhos guys. Pero mas yung hindi sanay guys, gumamit na lang kayo ng embudo para mas okay. Tapos ibabalik na natin guys yung tinanggal natin na matulis guys. Ewan ko ba anong tawag dyan guys. Babalik na natin guys. Huwag di masyado higpitan din guys, kaya baka malustrid guys, mahirap na. So gamitan lang natin guys ng basahan guys, para hindi naman masyado, para hindi magasgas.